Rest day na naman at balik na naman tayo sa kalsada para mamulot ng barya. Naka-force leave nga pala ako ngayong week na to kaya mahaba-haba ang rest day natin. Naka-slow down kasi ngayon ang company namin kaya force leave muna kaming lahat. Buti na lang andyan si Grab, walang oras na masasayang. Ngayong week nga palang ito ay nakaranas tayo ng kakaiba na naman sa pagga-Grab natin. Muli na naman akong na-scam. Huling scam ko ay nung nagsisimula pa lang ako kay Grab 4 years ago. Ngayon lang ulit ito umulit. Di mo rin kasi aakalain na dito sa Singapore meron ding scammer. Worth $48 pa naman yung in-order niya na laksa noodles. Minessage ko pa siya na kung pwede, exact cash yung ibabayad niya pagdating ko doon. At nag-okay naman siya doon sa message niya. Kaso pagdating ko doon sa bahay, walang nagbubukas ng pinto. Ilang beses akong kumatok, nangalampag ng bintana pero wala talagang nagbubukas ng pinto. Sa pagkakataong ito ay minessage ko na at tinawagan ko pa siya pero wala talagang reply. Umabot pa ng mga 5 minutes bago siya nag-reply. Binigay niya sa akin yung phone number niya para mag-video call daw kami at gusto niyang i-check kung wala talagang tao. So nag-video call kami pero hindi ko siya nakikita, naka-black screen lang siya. Ako lang ang nakikita niya. Sabi niya, katukin mo yung pinto, sigurado may tao dyan. Pero wala talaga. Sabi ko, hindi nagbubukas yung pinto. Yung bintana raw, pinakatok din niya sa akin, hindi rin nagbubukas. Kaya sabi sa kanya, sarado talaga at walang tao. So sabi niya, imposible kasi father daw niya yung inorderan niya ng pagkain at mother niya yung nagsabi sa kanya. Kaya sigurado may tao. Yung parents daw niya kasi ang magbabayad ng inorder niyang pagkain at hindi siya. Kaya katukin ko raw ng katukin. Eh sabi ko nga walang tao, paanong gagawin ko? At doon ko na siya napapayag na mag-pay now na lang sa akin. At umagree naman siya, okay, ipipay now na lang daw niya yung bayad sa akin. Pag pay now kasi ang ginamit mo, 1 o 2 minuto, tapos na kaagad. Kaya minessage ko ulit siya, bakit ang tagal? Sabi niya, aabutin daw ng 10 minutes at doon ako nagtaka. Bakit kailangan 10 minutes? Eh saglit lang naman yun. Kaya minessage ko siya at ito na naman ang sagot niya, itatry daw niyang pabilisin. At dito na ako nagduda nung sinabi niya kailangan niya pang deposituhan yung account niya at maghanap ng bangko para mag-deposit. Nakalink kasi yung PayNow account mo sa mismong main account mo sa bangko. Kaya imposibleng mag-zero balance yun. At simula nun, hindi na ulit siya nag-reply. Wala na, hindi ko na siya makontak. Hanggang sa umabot na ako ng 30 minutes dun sa unit niya, wala na talaga. Kaya napilitan na akong i-report kay Grab. Ito lang ang kagandahan kay Grab. Kung ma-scam ka, sure ibabalik niya sa'yo yung ginastos mo. I-report mo lang yan through online, magchat-chat ka lang sa kanila at hihingin lang nila lahat ng details. Once na-confirm nila na scam yon, i-refund kagad nila sa'yo yung perang binayad mo. Kaya bayad ka na sa delivery fee, bayad ka pa dun sa kinash out mo. At eto naman yung photo na na-save ko sa WhatsApp number niya na automatically nag-disappear tuwing mag-screenshot ako. Buti na lang nakawan ko ng paraan para ma-capture ko. At sana nga siya yon. Not sure if kung talagang siya yon, pero ayan lang yung nakuha kong proof na mukha niya doon sa WhatsApp number niya. Sila nga pala ang mga along na tinatawag dito sa Singapore. Sila yung mga loan shark na nagpapautang ng sobrang laking interest hanggang sa malubog ka na sa utang sa kanila. Hindi lang mga lokal ang target nila. Target nila ang mga kababayan nating mga Pilipino. Yung iba kasi nating mga kababayan pumapatol sa mga ganyan.
Nag-video call nga pala siya para lang i-confirm kung may tao sa bahay. At kung makonfirm niya may tao sa bahay, malamang pupuntahan nila ito para singilin sa utang nila. Makikita niyo sa video na to ang mga ginagawa ng mga loan shark kapag hindi sila binabayaran sa utang o tinatakbuhan ng mga may utang sa kanila. Ang kalimitan nilang ginagawa sa mga may utang sa kanila na ayaw magbayad ay pinupuntahan ang bahay nito at binubuhusan ng pintura ang mga pintuan. Pagmasdan niyo mabuti yung gagawin ng nakaitim na damit, ayun, may hinagis na siyang pintura doon sa pintuan ng bahay. At ito pa yung isang malala, sinunog yung kotse. Pero hindi naman sila yung may utang doon sa loan shark, napagkamalan lang. Kaya para wala kang problema, huwag kang mangutang. At unang araw pa lang ng rest day natin, ang ganda na kagad ng kinita natin. Halos nakuha na natin ang lahat ng highest incentive ni Grab hanggang Saturday. Pagdating lamang ng Sunday at Monday, doon lang tayo tumira ng mga tig 6 hours, kaya konti lang yung nakuha nating order. Pero pagdating ng Tuesday, balik na naman tayo sa highest incentive ni Grab. Ang importante lang naman ay may nakuha tayong incentive sa bawat araw na lumabas tayo kay Grab. Ang maganda pa dyan, tanging Sunday lang ang hindi natin nakuha ang highest incentive ni Grab. At sa loob lamang ng 7 days na pag-grab natin, ay kumita na tayo ng $1,610 o equivalent to 70,000 pesos lang naman. Kung tutusin nga, 6 days in total lang talaga yung pinag-grab natin. Dahil nga yung dalawang araw, halos tig 6 hours lang ako nag-grab. Kaya naman, sobrang saya talaga ng Pasko natin ngayon. Mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. At bago ko po makalimutan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Sana po ay maging masaya tayong lahat ngayong Pasko.